Okay, good morning. Good morning po sa ating lahat. Thursday, July 10, Day 191 tayo sa ating daily morning devotion. We're live sa isang umagang kay ganda. Proverbs 6 verses 20 to 25 o 35 po tayo. July 10, day 191, Proverbs 6:20 to 35. But we will focus po doon sa verses 20 to 25. At pag-usapan natin yung patungkol sa pagbabantay sa ating puso, no, against pangangalunya, against adultery. Guard your heart against adultery. So, samahan niyo ako, buksan ninyo ang inyong mga Bible sa Proverbs 6, 20 to 25. It talks about the seventh commandment, no? Thou shalt not commit adultery. At nakita natin dito kung paano pinahalagahan, ironically, ni King Solomon ang kanyang pagsusulat dito na paalala against nga sa adultery na naging parte ng kanilang lahi mula sa kanyang ama na si Haring David. Okay? So, ang sabi po, Proverbs 6:20 to 25, basahin natin sa Tagalog, samahan niyo ako. Ang sabi po roon, anak ko, ingatan mo ang utos ng iyong ama at huwag mong pabayaan ang turo ng iyong ina. Sa iyong puso'y ikintal mong lagi, sa iyong leeg ay iyong itali. Kapag ikaw ay lumalakad, sa iyo'y papatnubay. Kapag ikaw ay natutulog, sa iyo'y magbabantay. At kapag ikaw ay gumigising, ikaw ay kanilang kakausapin. Sapagkat ang utos ay tanglaw at ang aral ay ilaw, at ang mga saway ng disiplina ay daan ng buhay. Upang mula sa masamang babae ay maiingatan ka mula sa tabil ng dila ng mapangalunya. Huwag mong nasain sa iyong puso ang kanyang ganda at huwag mong hayaang mahuli ka niya ng kanyang mga pilikmata. Okay? So do not let her capture you with her eyelashes.
Ano ba ang inuutos sa atin ng Diyos dito sa passage na ito in verses 20 to 25? Okay? Ang sabi ron sa verse 20, "My son, keep your father's commandment and forsake not your mother's teaching." No? Ingatan mo at huwag mong pabayaan. Anong ibig sabihin nito? Na tayo ay sinasabihan na pahalagahan at sundin ang mga makadiyos na instruction o tagubilin na ating natatanggap. To keep is to guard closely. Ito yung kanyang ibig sabihin, no? Yung pag-iingat. To guard closely, like yung isang something na very precious, na napakahalaga na ating binabantayan at iniingatan. Kaya nga po, we need to treat God's wisdom, no, na hindi ito isang optional na advice. Ito isang katotohanan para sa ating buhay. Kaya keep, ang sabi doon, and forsake not. No, refuse to walk away. Forsake not. Na tayo ay sinasabihan na huwag tayong lumayo sa tagubiling iyon kahit na ito ay mahirap o hindi convenient. Kaya nga po ito ay isang tawag sa atin upang tayo ay parangalan at sundin natin yung mga makadiyos na tagubilin, especially na galing sa ating mga magulang at sa ating mga spiritual mentors na nagbibigay sa atin ng karunungan ayon sa salita ng Diyos. So we need to what? To keep and to not to forsake, no? Not to forsake, ingatan at pahalagahan. Okay? In verse 21, ang sabi po doon, bind them on your heart always, tie them around your neck. Bind them, tie them. Hindi lang ito ibig sabihin ay pagsasaulo, no? Gawin natin tong internalize natin, isabuhay natin yung godly wisdom na ito, na pagbibigkis, pagtatali ng kanyang mga salita. Okay? Ito nga eh, gawin natin siyang personal compass, yung salita ng Diyos. Kaya nga po tayo ay tatali natin ito, ibibigkis natin ito sa ating mga puso at sa ating mga leeg. Kasi nga po ito ay isang maliwanag na paglalarawan na ang salita ng Diyos ay merong malalim na pag-unawa. Hindi lang isang malalim na pagmemorya, kundi pag-unawa ng may pagsasabuhay. To bind God's word is to take care, no? Yung ating identity na hindi manakaw, hindi madaya, hindi mahulog sa gawa ng mga adulteress. Kaya nga po ito yung itatali natin sa ating mga puso upang ma-shape yung ating mga thoughts, mind, and emotions, no? At even yung ating mga decision na upang nang sa ganun ay hindi tayo mahulog sa mapanlinlang na gawa ng kaaway, no? At to tie them, no? Itali sa ating leeg na sumasagisag ng pagsusuot ng karunungang ito bilang isang gabay, no? Napaka visible, napakalapit, at yun nga kung papaano natin dadalhin ang ating mga sarili bilang isang anak ng Diyos na nabubuhay sa matuwid at banal na pagkatao. Hindi dahil sa ating kabutihan, hindi dahil sa ating pagiging Kristiyano, kundi dahil sa ating bagong pagkatao mula nung ating tinanggap ang ating Panginoon. No? Kaya parang to tie is isuot, yung ibig sabihin dito ni King Solomon sa ating mga leeg. And verse 25, ang sabi po roon, do not desire her beauty in your heart and do not let her capture you with her eyelashes. Huwag nasain ng ating mga puso at huwag hayaan natin na tayo ay makapture, no? Dahil maganda nga naman pag ang mga pilikmata ay kumukuti-kutitap ang mga mata dahil sa mahabang mga pilikmata. So anong bang ibig sabihin nito para sa atin? Ito ay nauuwi sa isang sexual sin. Ano po ba ang root o ugat ng sexual sin? Ito ay nagsisimula sa isang desire. Okay? Kaya nga, sabi dito, do not desire, do not let her capture you. Kailangan natin bantayan yung ating mga affection, yung ating mga imagination, kasi nga ito ang ginagawa ng isang seductive sin. Huwag nating hayaan na madaya ang ating mga damdamin at imahinasyon kasi nga mapanlinlang ang kasalanan ito. So, yun nga po, tandaan natin, ang Diyos ay hindi lang concerned sa ating external behavior, katulad ng pangangalunya, kundi yung ating mga internal affection, yung pagtitig ng ating mga mata, ng ating puso, no? Na kung saan ay ini-stir yung ating mga desire, yung mga secret longings na tinatawag, no? Yung mga lihim na pagnanasa, at yun nga po yung ating mga imagination. So, hindi lang sa paggawa ng pangangalunya nakatingin ng Diyos, kundi even doon pa lang sa ating mga puso at sa ating mga isipan, basang-basa niya po yung ating mga plano. So, Napaka-active at napaka-deceptive po, no, ng seductive seed na ito. Hindi lang ito sabihin natin na kumakatok sa atin, no? Ito ay umaakit at patuloy na nanghihikayat na tayo ay mahulog doon sa kanyang panlilinlang. Kaya nga po, itong passage na ito ay isang panawagan sa isang tawagin natin wise behavior, no? Na tayo po ay mamuhay ng alerto, morally at yun nga po, faithfully, na tayong lahat ay nakaangkla doon sa katotohanan at karunungan mula sa ating Panginoong Diyos. Napaka-practical at napaka-relational, no? Itong mga karunungan na ito at ng katotohanan na ito na mula sa ating Panginoon Diyos. Kaya nga po itong wisdom literature na ito, kung ating mapapansin dito sa Proverbs since mula doon sa chapter 1, ito ay madalas nagsasalita na parang isang loving parent, isang mapagmahal na magulang, na nagbibigay ng warning sa atin at nag-guide sa atin tungo sa isang tunay na buhay o real life na sinasabi. Kasi nga po mapaglinlang, mapandaya ang buhay dahil sa mga desire, no? Especially yung sexual desire na kung saan patuloy tayong hinihikayat, patuloy na kumakatok sa ating mga damdamin, sa ating mga imagination, leading to what? To a sinful na buhay. Kaya nga po, always guard our hearts. Saan? Sa adultery. Maaring hindi adultery po, mga kapatid, patungkol sa pagnanasang sexual, kundi adultery na ibig pong sabihin paghahangad, no? Maliban sa ating Panginoong Diyos. Remember, mga kapatid, ang church, we are the church, we are the bride of Jesus. That even Jesus, no, ay hindi niya hayaan ang kanyang iglesia ay dayain at linlangin ng mga adulteress na naghihikayat, naglilinlang upang mapalayo tayo sa Kanya. Kaya ang dalangin ko, mga kapatid, sa bawat isa sa atin ay patuloy tayong mag-dwell sa kanyang mga salita at makita natin ang kanyang katotohanan. Ang kanyang mga salita ay patuloy na nag-guide sa atin na parang isang mapagmahal na magulang na lagi tayong pinoprotektahan laban sa kasalanan. So isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at patuloy na Magsama-sama tayo mamayang gabi po sa ating virtual na life group, 7:30, at napakaganda po ng pinag-uusapan dito about discipleship. Paano tayo sa pananaw ng isang tagasunod ni Kristo ay makapagbabago ng isang kaisipan tungo doon sa modelo ni Kristo sa pagdidisipulo. Mamaya po yan via Zoom, 7:30, at lahat po ay open na iniimbitahan sa isang magandang book review na ito mula kay Jim Putman. So tayo po lahat ay manalangin at magpasalamat sa Panginoong Diyos sa kanyang mga salita na ating natanggap ngayong umaga. Lord, marami pong salamat sa iyong karunungan mula sa iyong mga salita at sa kapangyarihan ng iyong mga biyaya. Lord, lumalapit po kami sa iyo upang patuloy na itaas ka sa aming mga kaisipan, sa aming mga desires, sa aming mga katawan. Dahil ang gusto namin, Panginoon, lumakad kami in purity. Hindi dahil ito ay isang utos mo lang, kundi ito ay ginawa mo na bago ang aming mga puso mula nung tinanggap ka namin sa aming mga buhay bilang Panginoon Diyos at tagapagligtas. Tulungan mo kami, Panginoon, na patuloy na bantayan ang aming mga imagination, yung aming mga damdamin na huwag mahulog sa mga pandarayang ito na ginagamitan ng mga magagandang mga pananaw tungo sa isang buhay na mapapariwara dahil sa gawa na ito ng kaaway. Muli, aming Panginoon, samahan mo kami at patuloy na ingatan at bantayan mo kami. At sa maghapong ito, na kung saan kami ay magkakaroon, Panginoon, ng maraming mga gawain, mga decision making, O Lord, huwag mong pahintulutan na ang aming mga desisyon ay hindi manggaling sa iyo. Upang nang sa ganun, O God, ay maging fruitful, maging productive, maging effective, Panginoon, ang lahat ng mga desisyon namin ito sa maghapon. Maraming pong salamat sa iyong kabutihan at katapatan, ang iyong kapayapaan ay sumaaming lahat. Sa pangalan ni Jesus, ang lahat ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at sa may mga birthdays, happy birthday sa nagdaraos ng kanilang mga anniversary, wedding anniversary. Patuloy na bigyan pa kayo ng mahabang pagsasama kasama ang ating Panginoong Diyos sa inyong mga anniversary pa na darating. Magandang umaga po sa inyo.